Inuulan ng batikos ang Israel matapos mamatay ang ilang individual na pansamantalang nanunuluyan sa compound ng Greek Orthodox Saint Porphyrius Church sa Gaza. Ayon sa Hamas-controlled Interior Ministry, naglunsad ng airstrike ang Israel sa lugar. Kinokondena ng publiko ang insidente at ang nagpapatuloy na pag-atake sa Gaza Strip. Sa ngayon, bineberipika na ng Israeli Army ang insidente. Aabot na sa hanggang tatlong daan ang bilang ng nasawi sa pagsabog sa isang hospital sa Gaza. Base ito sa preliminary intelligence assessment ng Amerika. Naniniwala rin ang U S na hindi ang Israel ang responsable sa naturang pag-atake. Samantala, nakatakdang magpadala ng dalawang Iron Dome Missile Defense System ang Estados Unidos sa Israel. Ang naturang Iron Dome System ay unang binili ng Amerika sa Israel para protektahan ang teritoryong Guam mula sa Chinese missiles. Bukod dito, nakatakda pang humiling ng karagdagang military funding si U S President Joe Biden para sa Israel. Limang truck na medical supply ang nakahanda na sa border ng Gaza at Egypt ayon sa World Health Organization.
Stepping back to not block the entry of water, food and medicines into Gaza from Egypt. Few things were needed.
Ikinalugod ng World Health Organization ang pagpayag ng Egypt na buksan ang Rafah Crossing.
Corridor is a corridor. Humanitarian assistance needs to move every day. Two and a half million people need assistance.
Pero hiniling nito na sana ay pahintulutan na rin ang pagpapadala ng humanitarian aid sa Gaza araw-araw.
Twenty trucks across the ocean need in Gaza.
Sa kabila nito, nag-aalangan pa rin ang Egypt na buksan ang border nito para sa mga Palestinian. Nangangamba kasi ang Egypt na oras na ilipat ang mga Palestinian mula sa Gaza patungong Sinai ay magiging base na ang Sinai para sa paglulunsad ng operasyon kontra Israel. Kasabay nito, mas tumindi naman ang tensyon sa West Bank sa pagitan ng mga Israeli soldiers at mga Palestinian. Nauwi kasi sa gulo ang mga ikinasang kilos protesta. Habang kabi-kabila ang kilos protesta rin ang ikinasa ng mga sumusuporta sa Palestine sa iba't ibang bansa. Kinukondena kasi nila ang patuloy na paglulunsad ng airstrike ng Israel at ang pahirapang paghahatid ng humanitarian aid sa Gaza. Sa ngayon, mahigit apat na libo na ang namatay sa nagpapatuloy na girian sa pagitan ng Israel at Gaza, kung saan sa panig pa lang ng Gaza ay papalo na sa mahigit tatlong libo at pitong daan ang nasawi. Joy Salamatin para sa Bayan.